Ang limang magandang benepisyo ng dragon fruit sa ating katawan. Ang dragon fruit, na kilala rin bilang pitaya o strawberry pear, ay isang prutas na nagmula sa isang uri ng cactus na may maraming benepisyo sa kalusugan. Ang prutas na ito ay may makulay na balat na kulay pula o dilaw at may maraming buto sa loob na may kulay puti o lila. Ang dragon fruit ay hindi lamang masarap kundi mayaman din sa mga bitamina, mineral at antioxidants na makakatulong sa iyong kalusugan. Narito ang ilang mga benepisyo ng dragon fruit sa iyong katawan. Narito ang ilang mga benepisyo ng dragon fruit sa kalusugan. Isa, mataas sa antioxidants. Ang antioxidants ay mga kemikal na nakakatulong sa paglaban sa mga free radicals, na mga molekula na maaring magdulot ng oxidative stress at siraan ang mga selula ng katawan. Ang oxidative stress ay nauugnay sa ilang mga sakit tulad ng cancer, diabetes, at cardiovascular disease. Ang dragon fruit ay naglalaman ng mga antioxidant na betalains, flavonoids, at vitamin C, na maaring makatulong sa pagpapababa ng antas ng oxidative stress at maprotektahan ang katawan mula sa mga pinsala. Dalawa, mayaman sa fiber. Ang fiber ay isang uri ng carbohydrate na hindi natutunaw sa tubig at hindi nasisipsip ng katawan. Ang fiber ay mahalaga para sa pagpapanatili ng regular na pagdumi at pag-iwas sa constipation. Bukod dito, ang fiber ay nakakatulong din sa pagkontrol ng blood sugar levels, pagbawas ng cholesterol levels, at pagpapababa ng risk ng obesity at diabetes. Ang isang serving ng dragon fruit, 100 gramo, ay nagbibigay ng halos 3 gramo ng fiber, na katumbas ng 12% ng recommended daily intake, RDI. Tatlo, nagbibigay ng iron. Ang iron ay isang mineral na kailangan para sa produksyon ng hemoglobin, ang protein na nagdadala ng oxygen sa dugo. Ang kakulangan sa iron ay maaaring magresulta sa anemia, na isang kondisyon kung saan ang katawan ay hindi nakakakuha ng sapat na oxygen. Ang anemia ay maaaring magdulot ng pagkapagod, hina, at sakit ng ulo. Ang dragon fruit ay naglalaman ng 0.65 na miligramo ng iron bawat serving, 100 gramo, na katumbas ng 4% ng RDI. 4. Tumutulong sa immune system. Ang immune system ay ang mekanismo ng katawan na lumalaban sa mga mikrobyo at iba pang mga banta sa kalusugan. Ang dragon fruit ay naglalaman din ng vitamin C, na isa sa mga pinakamahalagang nutrisyon para sa immune system. Ang vitamin C ay nakakatulong sa paggawa ng white blood cells, na siyang lumalaban sa mga impeksyon at sakit. Ang vitamin C ay nakakatulong din sa paggaling ng mga sugat at pagpapabuti ng absorpsyon ng iron. Ang isang serving ng dragon fruit, 100 gramo, ay nagbibigay ng 20.5 na miligramo ng vitamin C, na katumbas ng 23% ng RDI.
5. Nakakapagpabuti ng balat. Dahil sa mataas na nilalaman nito ng antioxidants at vitamin C, ang dragon fruit ay maaari ring makatulong sa pagpapaganda at pagpapabuti ng balat. Ang antioxidants ay nakakatulong sa pagpigil sa premature aging at wrinkles, habang ang vitamin C ay nakakatulong sa produksyon ng collagen, ang protein na nagbibigay ng elasticity at firmness sa balat. Ang dragon fruit ay maaari ring gamitin bilang isang natural na facial mask o scrub para sa pagtanggal ng dead skin cells at pagpapakinis ng balat.